Ating matutunghayan ang pagtatanghal ng Grade five Mapagmahal at Matyaga. Ang pamagat ng kanilang sayaw ay Sayaw sa Panyo. Ito ay isang katutubong sayaw mula sa Barangay Kapitangan, Paombong, Bulacan. Pinaniniwalaan na ang sayaw na ito ay itinatanghal sa mga pagtitipon tulad ng kasal, binyag, araw ng pasasalamat, piyesta at iba pang mga gawaing pangkultura noong ikalabing walong daan taon sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Sa pamamagitan ng maindayog at nakakaakit na mga galaw, na ipapahayag ng mga mananayaw ang kanilang matibay na pagkakaisa sa paghawak sa panyo. Sa pagsasayaw ng ganito ang katutubong sayaw, ay naipakikita ng mga mag-aaral ang kanilang pagmamahal sa ating sariling sining at kultura. Halina't ating panoorin at ipagdiwang ang kanilang natatanging talento.